Ano daw, ano daw yun, boss?
Wala kami makabalitan eh.
Ano daw yun, ano daw?
Ano ba yun? Sumuko na yung kalaban.
Sumuko na.
Ano ba yun? Tuloy nyo na. Tuloy nyo na. Sayang naman eh.
Ba't sumuko? Ba't sumuko?
Pinayaw na. Ayaw na eh. Talo eh. Hindi na nila kaya yung ano.
Ay, sandaan na yung tambak eh.
Oh, Hans Hui, ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Si Mister Long Bomb, Steph Curry ng Pinas. Sa palaging bida, walang kapantay. Magaling sa bola, idol ng karamihan. Pasok kahit malayo sa three points, laging may laban. Oh, Hans Hui, ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Sa bawat dribble at tira, damang-dama ang galing. Parang may magic sa ring laging papasok. Di lang sa laro, pati sa puso ng madla. Inspirasyon, si Hans Hui, tunay na kampiyon. Oh, Hans Hui, ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Kahit saan mapunta, pangalan niya'y kilala. Ang bawat tira niya, parang kidlat na mabilis, walang makakahadlang sa kanyang pag-angat. Siya si Hans Hui, Mister Long Bomb ng Pinas. Oh, oh, Hans Hui, ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Hans Hui, patuloy sa pag-shine ng talento niya'y tulang sa madla. Mister Long Bomb, ang idol ng bayan. Sa bawat tira, sigurado panalo.
Ang nag-iisang
Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak, Mister Long Bomb. Bawat bitaw matik wasak, Mister Long Bomb. Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng Pinas. Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak, Mister Long Bomb. Bawat bitaw matik wasak, Mister Long Bomb. Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng Pinas. Paghawak na ang bola kahit magbantay ka pa, matik puntos na agad, sumabay man dalawa. Kada pihit pag nasilip na ang butas ng mata, napakalabong sumablay kahit magdasal ka pa. Salaksak sa loob, raraga sa pasugod, walang katulad na crossover, ang bantay lulunod, siya'y biglang Maliit ka lang ay
Ano daw, ano daw yun, boss?
Wala na kami pagalitan eh.
na reverse layup, may kasama pang
Ano daw yun, ano daw?
Iba yun, sumuko na yung kalaban.
foul. Iba ang kanyang galing kahit saan mo dalhin, siya'y makinang
Sumuko na.
Iba yun.
bituin na di mo kayang abutin.
Tuloy niyo na.
Kahit pilit batuhin, di mo na mapipigilan pagkat dumating na ang gusto mo na maging.
Tuloy niyo na, sayang naman eh.
Kaso nasa katauhan niya na ang di mo kaya na marating.
Third quarter pa lang.
Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak, Mister Long Bomb.
Ayaw nila.
Bawat bitaw matik wasak, Mister Long Bomb.
Concede na, concede.
Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng Pinas. Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak, Mister Long Bomb.
Sumuko. Pinaulanan eh. Sumuko, ba't sumuko?
Bawat bitaw matik wasak, Mister Long Bomb.
Pinayaw na. Ayaw na eh. Talo eh. Hindi na nila kaya yung ano.
Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng Pinas.
Ay, isang daan na yung tambak eh.
Isang daan na ba yung tambak? Mag-iisang
Ay, isang
Usapan ay
daan
daan na.
plano sa
pa lang.
Ay, isang...
panalo na laro, mga taktikang inaral nakaukit sa bungo. Diskarteng pag-atake o depensa ay sanay, mentalidad ng playing coach, pare kanya ng gamay.
Sayang oh.
Kayang-kaya na basahin ang diskarte ng kalaban, babasagin anumang klase pa ng taktik sa
Louie, ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing coach sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol.